Excuse me po, kayo po ba yung class advisor ni Binoy?
Ah, uh, yes. Sino sila?
Ah, ako po si Jane, family friend nila. Ah, ito naman yung pinsan ko. May concern lang kasi kaming gustong i-discuss sa inyo.
Ah, sige.
Um, nakikita kasi namin si Binoy nagbebenta ng mga basahan sa kalsada. Concerned lang kasi kami sa safety niya. Kaya kami lumapit sa inyo para kausapin niyo yung bata para tumigil siya.
Uh, alam niyo ho, kung may dapat magpigil sa kanya, yung nanay niya yun. So, dapat siya muna ang kinausap ninyo.
Mm. Ayoko kasing magmukhang nangingialam, kaya sa inyo ako lumapit, humihingi ng tulong para kausapin niyo yung bata.
Um, sige ho, tingnan ko kung ano magagawa ko. Pero, uobserbahan ko muna at aalamin ko muna kung totoo nga yung mga sinasabi ninyo.
Mm-hmm. Okay, um, maraming salamat po. Uh, pero sana uh, huwag niyo sabihin sa nanay ni Binoy. Concerned lang talaga kami sa bata.
Naiintindihan ko at salamat sa impormasyon niyo.
Thank you.
Kaz, tingin mo ba papayag yun si teacher? Pagbabawalan kaya niya si Binoy?
Oo naman. As of now, siya na bahala sa problema ko. And soon enough,